Makakausap po natin sa pagkakataong ito ang uh, administrator ng National Irrigation Administration, si uh, Administrator Eduardo Guillen. Ito ho'y uh, kaugnay din ano, sa usapin pa rin po ng uh, bigas, lalo ho itong uh, binebenta sa itong pinakamura ho yata sa merkado ngayon, twenty-nine pesos kada kilo. Magandang araw ho sa inyo at welcome sa Bombo Radyo Philippines. We're live nationwide, worldwide. Administrator Guillen, sir, si Bombo Genesis po ito, kasama natin si Bombo Jai, Administrator.
Hello mga sir, good morning po. Uh, naimbag a bigat uh, sa lahat po ng ating uh, mga listeners po.
Uh, good morning, naimbag nga bigat kada kayo, Administrator. Ano? Uh, as of now, kamusta ho yung update dito ho sa twenty-nine pesos uh, per kilo uh, rice program, o itong uh, mas kilala sa tawag na B B M rice uh, na pinapangunahan po ng National Irrigation Administration, uh, Administrator?
Uh, sa ngayon po, this year, ay ang lead agency po sa implementation po ng uh, uh, itong uh, B B M rice at saka ito pong Rice for All <clears throat> ay Department of Agriculture na po.
Mm-mm.
Ano ho, ang uh, N I A, katulong po kami dyan sa pag una ho, sa pag-onboard ng ating mga farmers kasi tandaan natin nasa N I A po yung mga irrigators associations, ano po. Uh, so ano pang maitutulong ng N I A dyan? Yung uh, uh, para mag- may register sila sa R S B S A, isa po yun, ano? At uh, yung pong geotagging ng kanilang farms, isa rin po yun. Tapos, ang pinaka-importante po sa lahat, uh, binubuo po namin ang aming mga farmers as uh, cooperatives, yung mga I As natin, as cooperatives per town, para po magkaroon ng economies of scale production po. At uh, inililink po namin sila sa uh, dito po sa PhilMech para mabigyan sila ng farm machineries. And most importantly po yung rice processing system para makapture na ng mga farmers natin yung value chain po ng rice production.
Na i-turn over ho ito sa ano sa pangunguna po ng uh, Department of Agriculture, ano, uh, Administrator. Uh, paano ho yung mga farmers or yung mga magsasaka or even yung mga farms ano na nasa ilalim po ng contract farming, which is dito yata natin kinukuha dati yung supply para ho dito sa B B M rice, ano, Administrator?
Tama po. Pero siyempre alam naman po natin na pag nasa D A na po ito, mas malaki po kasi yung resources ng D A, Department of Agriculture, ano po. At uh, well, ang totoo niyan, weekly naman halos yung meeting namin ni Secretary para i-align yung programa. Kasi parang convergence project na po ito, sir. Eh. No? So N I A, nandyan ang D A, pero under D A, nandyan po yung uh, N F A. N F A na po ang buying arm ng D A ngayon dito sa ating uh, contract farming. Ano po. So, hindi lang yan. Marami lang mga agencies po o attached agencies ang kasama po dito. So, may expand pa po natin yung program under ng Department of Agriculture po.
Alright. Ah, mula nang ilunsad po ito noong July twenty twenty-four, nakaya ba ng ah, Department of Agriculture na i-sustain lalo ito yung mataas na demand?
Uh, sa totoo ay hindi naman ho natin mabibiglang lahat ay uh, mako-cover po ng ano nitong uh, contract farming ano po. But tandaan po natin ano, ang main purpose po ng N I A noon, although maliit lang yung aming budget at uh, yung initial na contract farming namin was at forty thousand hectares po kasi. Tandaan natin po na yung area ng N I A nationwide, yung uh, operational po, yung talagang natataniman na uh, area ng N I A nationwide ay nasa one point two million hectares. Pero ang naging naging purpose po nat-, nito kasi mainly noon ay of course to organize our farmers and para mailipat po namin yung cropping calendar po doon sa tama sana na uh, time ng pagsasaka ng ating mga farmers. Kasi maling-mali po ngayon, sir, eh. Kaya yan ang reason kung bakit, uh, ma'am, ano, yan ang reason po kung bakit uh, mababa po yung ating productivity nationwide. Kasi yung time ba na magtanim ng ating mga farmers, hindi pa rin siya uh, climate smart, kundi sumusunod pa rin sa itong uh, ano kasi ito eh, uh, nakaugalian <laughs> no, ng mga farmers. Kaya traditional pa rin, ano? Uh, kaya hindi po tumataas yung ating production noon. Pero because of that, may na-convince na po ang N I A sa mga farmers natin na around mga three hundred fifty thousand hectares po ang magdo-double dry cropping ngayong uh, taon na ito, twenty twenty-five. So malaking success po para sa N I A po ito.
Gaano po ba kalaki ang impact nito sa presyuhan ng bigas? Kasi bago ang uh, deklarasyon ng uh, food emergency for rice ay mataas na po ang presyuhan ng bigas.
Ah, alam niyo po yan na ang, ang uh, presyo naman ng bigas eh magdepende sa supply po yan, ano po. Ah, ngayon po itong binabanggit ko sa inyong three hundred fifty thousand hectares na uh, na-convince ng N I A para mag-double dry. Meaning yung double dry ho, ibig sabihin ho magtatanim ho ngayong March. Dati kasi pag March, uh, patapos na ang N I A dyan eh, March, April, ano. Uh, hindi na magtatanim ang mga farmers natin ng summer. Pero ngayon po, ito po three hundred fifty thousand hectares na ito, uh, ay tataniman po ito mula March, ano, March and April. So magkakaroon tayo ng additional po na uh, production ng bigas ng around uh, uh, two million uh, metric tons. Na palay po, around two million metric tons. Yun po yung ating two hundred, yeah. So i-multiply mo lamang po ito ng five tons. Yun po yung additional natin na production ng bigas, ng palay.
Hmm. I- ibig sabihin, mas marami po yung seserbisyuhan natin this summer, ano, uh, engineer, kasi nga kailangan nating uh, serbisyuhan itong libo-libong ektarya na ito. So, so far, kamusta po yung, yung level ho ng tubig sa ating pong mga, ano, mga dam?
Nga po ang sinasabi ko, napakaganda po ng level ng tubig sa ating Pantabangan Dam at saka sa ating Magat Dam. Ang uh, dyan lamang po sa U P R I S area, no, yung sinaservisyohan ng ating Pantabangan Dam, ay additional na po kami dyan ng minimum of sixty-five thousand, uh, sixty-five thousand hectares, you know. So napakalaki po ng additional niyan, ano. Out of the, uh, if I'm not mistaken, nasa ninety thousand, nasa ninety thousand, ano, hundred, uh, hundred twenty thousand yata yan, operational pagkano. So halos fifty percent po yung may magtatanim ulit yan sa area na yan.
And yung three hundred thousand na ito, sir, kaya ho bang i-sustain ng present level ho ng mga dam ngayon?
Yeah, yung three hundred fifty, yung three hundred fifty thousand na yan, nationwide po ito ha, hindi rin lamang po ito U P R I S. Kayang-kaya po yan kasi alam niyo po ang N I A, ang maganda po sa amin, meron po kaming uh, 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 cropping calendar planning, you know? Uh, nagsasagawa kami ng tinatawag na Systems Management Conference prior po na ng taniman. In-estimate ng N I A yan. Alam kasi natin yung laman ng dam, di ba? Pag ganitong level ng dam, ito ang kaya nating taniman. So, kapag nakita po, nakita na po namin yung level ng dam, nagmi-meeting po kami ng ating mga Irrigators Association. Sinasabi namin, oh, ito yung mga kaya nating patubigan. So, ito yung magtatanim ng rice. Doon sa mga tail end naman, pwede magtanim ng high value crops. Ganon po ang sistema ng N I A. Kaya very, ano po siya, specific. Pagka nagplano po kami, alam namin yung talagang target area namin, ano? Uh, yung operational area, yung i-operate naming area for that uh, cropping season.
Mm-hmm. Administrator, one last question lamang ano, bago natin tapusin ang ating interview. Um, nitong nakalipas na taon, sunod-sunod po yung mga super typhoon ho natin, ano, at tumama ho sa iba't ibang bahagi po ng ating bansa. Uh, nagkaroon po tayo ng pag-apaw ng maraming uh, tubig sa malalaking mga dam ho natin. Uh, as of now, uh, kasi kapag ka-summer, nagsasagawa ho tayo ng inspection dun sa mga structural uh, integrity ng ating mga dam. Kamusta ho so far ito? Uh, papasok na po yung summer, Administrator.
Pa- you know, patuloy naman po yung ating ano, hindi lamang actually N I A nag-maintain sa ating mga, of course, N I A ang nag-maintain sa ating mga dam, ano, pero yung irrigation facilities, ang maganda dito, kasama po ng N I A ang ating mga Irrigators Association para po sa maintenance. Eh, ayos naman po tayo, sir. Ang, uh, ang itong mga projects natin na nangangailangan ng repair, ay uh, naipa-procure naman na po natin. In fact, yung iba nagsisimula na, dahil January, February na, you know? So, okay naman po tayo. At uh, ang uh, magandang balita po dito ngayon, alam naman natin, ano, ang food security ang, ang uh, number one sa ating Pangulo sa kanyang eight-point socio-economic agenda. So, pinunduhan niya yung tatlong malalaking dam ngayon. Talagang uh, ipinilit niya sa economic managers natin. Sabi niya, punduhan natin to kasi Sabi niya parang put your money where your mouth is, sabi niya eh. Eh, yung malalaking dam na po yon, ito po yung number one, yung sa may Balog-Balog na matagal na hong natengga yan eh. Panahon pa po ni President Corazon Aquino yan, hindi na nila natapos yan. So, ngayon, sabi ng ating Pangulo, pinunduhan niya yan para matapos na yung Balog-Balog Dam na yan. Ano po? Yung uh, matagal nang inaasam sa Ilocos Norte, yung Ilocos Norte, Ilocos Sur Abra Irrigation Project, malaki rin po yun, sir. Ano? So lahat yon may pondo na, pati itong Tumauini Dam, na malaki ang magiging papel po ng itong Tumauini Dam, hindi lang sa production natin ng pagkain, kundi malaking kabawasan po ng uh, flooding, uh, pagbaha dyan po sa may Cagayan River. So, very strategic po yung mga plano ng ating Pangulo. Uh, yung mga pinunduhan niya, napakaganda mga projects po.
Okay. Administrator, maraming salamat ho for joining us sa Bombo Radyo Philippines. Ingat po kayo, sir.
Salamat po. Thank you.
Ang Administrator ng National Irrigation Administration, si uh, Administrator Eduardo Guillen, mga kabombo, kaugnay po sa iba't ibang mga usapin, lalo ho ngayon at uh, papalapit na rin po ano, ang summer season.